Ladies, alam nyo ba, karamihan ng mga kalalakihan ay napakadaling pamahalin. Hello guys! So, ang topic natin for today, eto, mga maliliit na bagay na maaari mong gawin sa lalaki na mapapamahal siya sa iyo. So, kung nakaka-relate ka, panoorin mo ito. So, eto, ating aalamin. Number one, eto, yung sincere compliments or simply compliments. Alam mo, ang mga lalaki, uhaw na uhaw yan sa mga papuri. Karamihan sa mga lalaki kasi, hindi yan nakakatanggap ng mga ganyang papuri. Kaya kapag ikaw mismo na babae ang magsasabi ng mga papuri sa kanya, big deal yon sa lalaki. Alam mo yung mga simpleng pagpuri mo sa kanyang itsura, sa kanyang pananamit, sa kanyang buhok. Ang mga papuri na yan, talagang nagbibigay yan ng kasiyahan sa lalaki. Kapag ganun ang ginagawa mo, talagang manonotice ka, mapapansin ka ng lalaki na yan at maaring magkakaroon ng uh, attraction sa inyong dalawa kapag ganyan ang ginagawa mo sa kanya. Oh. So, yung mga simpleng papuri, ibigay mo na sa lalaki na yan. Yung mga papuri na yan, huwag nang ipagkait. Okay? So, ayan po ang number one. Number two, ito yung thoughtful texts. So, since eh, ito na yung uh, trend ngayon, yung mga chat, mga text, messages, napakadali na na magpahiwatig sa isang tao na may gusto ka, di ba? So, sa pamamagitan ng mga text na yan, pwede kang magsabi ng iyong mga saloobin. Pwede mo siyang batiin. Magandang umaga. Kumusta ka na? Yung mga alam mo na mag-uumpisa ng isang conversation, yan ang mga gawin mo. Alam mo ang lalaki, kapag nakikita niya na may isang babae na interesado sa kanya, paglalaanan niya yan ng panahon. Aalamin niya kung sino ang babae na yan. At siyempre, kapag ganoon, dyan na nag-uumpisa yung mga relationships, mga attraction sa bawat isa. Sa mga nasa relasyon na, ito ang gawin mo. Magmensahe ka, magsabi ka ng mga thoughtful, mga sweet na text, di ba? Yung simpleng pagsasabi mo na mag-ingat ka. Kapag binasa niya yon, napakasarap sa pakiramdam yon. Yung mga simpleng mga text na nagsasabi na kumain ka na para hindi ka malipasan ng gutom, di ba? Yung mga ganon, nako, sa isang lalaki, napakasarap yung mga ganong mensahe na matatanggap mula sa isang babae, okay? At lalo na kapag kayo ay magkarelasyon, nako, siguradong nakaka-inlove yan lalo sa part ng lalaki. Number two, Number three, ito yung act of kindness. So, ito na yung mga pagkakataon na gumagawa ka ng mga bagay-bagay na alam mo na magugustuhan ng LALAKI or pabor sa LALAKI na yan, okay? Example na lang, maaring ipinagluto mo siya ng pagkain or binigyan mo siya ng merienda, ng food, yung mga ganyan, considered act of kindness niyan. Lalong-lalo na kapag uh, yung LALAKI ay busy tapos wala siyang time na mag-avail ng food. Tapos ginawan mo ng paraan, big deal yan sa LALAKI. Or yung simpleng pagtulong mo sa kanya, maaring siya ay maraming ginagawa, napaka-busy niya, marami siyang tatapusin, tapos mag-o-offer ka ng help sa kanya, yung mga ganyang mga gagawin mo or ginagawa mo, sobrang ma-appreciate ng LALAKI yan. Kahit yan ay nananahimik, pero sa loob-loob nun ay uh, masayang-masaya siya at nakikita niya na talagang gumagawa ka ng sacrifice para sa kanya. Kapag ganoon ay talagang uh, mapapamahal siya sa iyo. Kung magkarelasyon na kayo ay sobrang matutuwa at mas lalo kang mamahalin ng LALAKI. Number three. Number four, ito yung physical touch. Ito ay para na sa mga magkakarelasyon. Ang touch na yan, napakalakas ng effect niyan sa tao, LALAKI man yan or babae. Sa mga nagliligawan pa lang or bagong magkarelasyon, yung simpleng paghawak mo ng kamay niya, ang sarap ng feeling kapag ganoon, di po ba? Hindi mo maipaliwanag yung mga nararamdaman mo kapag yung karelasyon mo ay hinahawakan ka sa kamay, inaalalayan ka, or kapag uh, niyakap ka, o di mas lalong iba ang pakiramdam kapag ganon. Nararamdaman mo yung pagmamahal ng isang tao kapag ganon ang kanyang ginagawa sa iyo. Ito yung mga physical touches or yung mga physical na paghahawak, pagyayakap na nagpapahiwatig ng pagmamahal, ng pagsuporta, pag-alalay. Ang mga ganyang gestures ay uh, sobrang nakaka-inlove sa LALAKI ang mga ganyan. Basta yung mga pagdampi uh, ng mga balat, iba ang pakiramdam ng bawat isa kapag ganoon, okay? So ayan po ang number four. Number five, ito yung listening attentively. Alam mo, sa mga bago-bagong magkarelasyon, napakahalaga yan, okay? Kasi kapag nakikita ng LALAKI na talagang meron kang interes sa kanya, makikita niya kapag siya ay nagsasalita at ikaw talaga ay nakikinig sa kanya. Nakakatouch yun sa LALAKI. Alam niya na interesado ka sa kanya. Kaysa yung iba na magkasama na nga kayo, nagde-date na kayo, parang wala kang kasama, yung napaka-busy mo sa iyong telepono, or ikaw naman ay palingalinga kung saan-saan. Huwag mong gawin yan kapag kasama mo ang karelasyon mo or kadate mo. Kaya bilang babae, yung simpleng pakikinig sa LALAKI, talagang magugustuhan ng LALAKI yan kasi ramdam niya na sincere ka rin sa kanya dahil pinapakinggan mo ang bawat sinasabi niya. Okay? So, number five.
Number six, words of encouragement. Meron tayong mga pinagdadaanan. Dumaraan yung mga pagkakataon na may mga challenges. At sa pagkakataon na yon, andyan ka para magbigay ng suporta sa LALAKI. I-boost mo ang kanyang moral. I-encourage mo siya. Yung simpleng pagsasabi mo na malalagpasan natin yan, kayang-kaya mo yan, naniniwala ako sa'yo, ang mga problema na yan ay kayang-kaya mo at siguradong malalagpasan mo. Yung mga ganyang words of encouragement ay talagang uh, ramdam na ramdam ng LALAKI yan. At mas lalo niyang pag-iigihan, aayusin niya kung ano man yung mga challenges na dumarating sa kanyang buhay. At dahil nandyan ka na nagbibigay ng encouragement, ng suporta sa kanya. Okay? So ayan po ang number six. Number seven, ito yung sharing laughter. Alam mo itong mga masasayang mga pagsasama or yung mga funny times na magkasama kayo, madalas ito yung mga naiiwan sa memories natin, di ba? Yung mga maliliit na bagay na nakakatawa. Kahit sabihin natin na mga jologs or ano paman na corny, madalas yan pa yung naiiwan sa ating mga isipan, okay? Kaya kapag magkasama kayo, maging masaya. Just be fun na kasama, okay? Yung mga ganitong mga pagkakataon na magkasama kayo, tapos nag-i-enjoy kayo, di ba? Kahit simple lang yung mga ginagawa nyo, pero kitang-kita naman na masaya kayo, yan yung mga moments na talagang naiiwan sa ating mga alaala. Ang sarap balik-balikan yan kapag naaalala yung mga nakaraan, di ba? So ayan po ang number seven. Number eight, celebrating his success. So kapag uh, merong uh, nangyaring maganda sa LALAKI, like maaring nagtagumpay siya sa kanyang career, na-promote siya, or anything na nagtagumpay siya. Kung meron siyang business at uh, nagtagumpay siya or mahilig siya sa sports tapos nanalo siya, ipakita mo na na-appreciate mo lahat yung mga tagumpay niya. So sa mga pagkakataon na yon ay samahan mo siya para i-celebrate nyo yung kanyang mga tagumpay. Okay? Ang mahalaga ay magkasama kayo na nagse-celebrate. So nasa inyo na yan kung paano nyo i-celebrate yung mga occasions na yan. Ang mahalaga is eh, kasama kanya sa kanyang mga tagumpay. So ayan po ang number eight. So ayan po ang ilan sa mga maliliit na bagay na maaari mong gawin sa LALAKI, pero ito ay big deal or malaking bagay sa isang LALAKI. So sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.